Guys, mangga kayo yan guys. Yan na. Yan. Wala tayong ano ngayon. Habang maaga pa is mag-ano tayo ng mangga, magmukbang ng mangga. Yan nga siguro guys. So, bagong pitas yan guys. Yan oh. Medyo basa pa, bagong pitas. Bagong kuha ko lang to. So hinog na, mga hinog. Yan guys, so malaki oh. Yan. So sa puno talaga to. Sa puno to na ano, hinog sa puno. Ayan guys. Wala naman tayong ibang magawa. So yun. Mag ano na lang tayo dito. Mag kain tayo ng ano, mangga. Is mangga time. Ayan. Habang maaga pa, kain tayo ng mangga. Ayan. So, masarap to. Ganito lang yung kainin. Bilis lang. Wala nang balat-balat to guys. Wala pa tayong kain, ano, hindi pa tayo kumain ng kanin. So ito yung kinakain ko una. Yan, lahat yan guys, hinog. So yan, thank you for watching guys. Team Good Vibes, shout out.